Ayun, akong bagal. Ay, you know, good morning. Oh. It's uh, very, uh, ano ba sabihin ko? Aga ko kasing nagising, hindi pa ako actually totally gising. And, uh, ano lugar na ba to? Fami pa rin ba to? Fami, Fami, I guess. Papunta ako ng ano ngayon eh, ng Quezon, Alabat, Quezon. In-invite tayo ni Crown One, siya ni Mitsuki na pumunta. And uh, may purpose din naman kasi yung pagpunta ko doon. Pero to get me to that point, uh, uh, fuck. A lot of things happen kasi talaga lately that led me to this point na parang gala ako ng gala lately, nakapansin nyo. But, uh, siguro dito ko lang ikwento dito sa another episode natin ng Reality Check. Medyo nilapit ko na talaga yung mic sa bibig ko. Hindi ko alam kung ano magiging epekto ng mic nito. Naka, yung helmet natin kasi open pa rin naman yung kahit full face, no? Anyway. Shit. A lot of things happen, no? Actually, wala namang isang buwan o halos kalahati ng buwan na walang masyadong mangyayari sa akin. Hindi naman ako katulad ng ibang tao na napaka-stagnant yung life niya. <laughs> Pero alam niyo, minsan gusto kong piliin yung ganong life, no? Medyo, alam na, keeping it straight to the point na pera, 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 earnings, earnings talaga. Ako kasi ang dami nangyayari sa akin in a week. Hindi naman ako nag-earn talaga ng sobra. Actually, ang dami kong utang ngayon. Isa sa pinagkakautangan ko ngayon ng malaki si mama. Nagpa-swipe ako ng card, no?
Kasi kung maalala nyo eh, nag-crash yung drone ko, no? Sinubukan ko siyang ipa-recover, no? Kay Boss Jay Lumbres, no? Shout out. Drone technician. Sinubukan ko siyang ipa-recover and uh, medyo gumastos ako ng konti. Turns out wala na pala talagang mangyayari. Uh, it's my fault, no? Nagpalipad ako sa Capones Island na hindi ko masyadong inisip yung sensor ko. Masyado ako matapang nung time na yun. Well, aminin natin, nakainom tayo ng konti. Well, yun, nagpa-swipe ako ng sa card ni mama, no? Laki-laki ng utang ko. Halos eighty-two thousand yung presyo ng D J I Air three S na binili namin. And kailangan ko lakasan yung loob ko kasi wala eh. Drone pilot ako tapos wala akong drone. Isa pa eh, nag-ano kasi tayo eh. Isa pa eh, pumirma kasi tayo ng kontrata, no? May kumontak sa atin na taga Vietnam. Vietnam studio sila. Walang napakaganda kasi sa page ko kahit ko konti yung uh, likers, followers. Nakikita siya ng mga company na malalaki. Yung content yung mahalaga dun, yung kung gaano siya kaganda. Which is doon ko naman binild talaga yung page ko. Paete, paete na pala. Ayan, binild ko doon, nakita ng Vietnam studio and gusto nila na mag-shoot ako ng fifty to one hundred clips ng nature uh, scenery, no? Kaya papunta tayo ng Alabat ngayon. Actually, nilubos-lubos ko, no? Nung nakaraan, galing ako ng Luisiana, Laguna, nag-solo ride ako. Tapos nag-shoutout ako sa Facebook kung pwede mang makihitch sa mga gala nila and sumagot naman si Crown One. Kaya um, na-invite tayo and shoutout kila Crown One tsaka kila Mitsuki, no? Ayun, medyo <laughs> medyo sabog pa ako. Sabog-sabog pa. Halos wala akong tulog yun, isang oras, no? Tapos ang dami pang um, errands sa bahay na I don't know. Ang mahirap lang din kasi sa sitwasyon ko ngayon is wala, may anak na ako eh.
And hindi ka, hindi namin alam kung saan kami kukuha ng tagabantay. Kasi yung partner ko nag-decide na mag, mag-work na, no. Hindi ko na kaya eh. <laughs> Masyadong magastos tong ginagawa ko actually. Na to the point na hindi ko na alam minsan, no. Hindi naman ako pwedeng mawala ng drone. Paano saysay ng lisensya kung wala akong drone? Isa pa, kinukuha ako sa mga drone shots, drone shoot, no. Kahit na sabihin natin paunti-unti lang yan, mahalaga sa akin yan kasi client yun eh, client yan. Tsaka doon ako kilala eh. Doon na ako nahahasa sa drone. Though ang original plan ko kasi talaga is bumili ng camera, no. Nakwento ko na sa inyo yun eh, yung dilemma ko sa buhay eh, sa trabaho eh. Kung employee ba or racket, no. Actually, it's not racket, no, aray ko. Parang may tumama sa akin, ah. Hmm. Actually, hindi naman na siya racket eh. More of, sabi nga nung isa kong kakilalang shooter, no. Pinagliliparan ko na ang drone sa Mazda, mga kasama ko. It's not racket anymore, no? It's business. Kapag ka umalis ka sa employment and gumagawa ka ng way para magkaroon ng pera through your skill, it's called business na. Which is so, tama ka naman. Kaya nag-decide din nga ako na kumuha sana, ano, ng camera na masyado namang <laughs> ang hirap abutin. Hindi ko alam kasi kung anong trip ng Sony yun, ang mamahal ng camera nila. And ito pa ang nangyari sa akin, nag-crash yung drone ko, no? Hindi ko alam. Parang yung plans ko laging may hindrance eh. Hindi siya, wala, hindi ko hawak kung ano yung mangyayari talaga sa mga, though sinasabi ko naman lagi na kapag ka nagkakaganito yung buhay ko, kasi hindi naman ako nagswerte eh, bawat taon na nabubuhay ako eh, kasi gaya nga ng sabi ko, hindi naman ako consistent na tao. Masyadong marami nangyayari sa akin in a week. No? For example, nagkaroon nga ako ng work nitong nakaraan, no? Ni-refer ako ng dati kong tao sa last, last company, no? Sa work niya, sa law firm.
And I don't know, man. Shit happens talaga. Pareho kami nag-awol. <laughs> Pero hindi ko masisisi na hindi ko rin pwedeng sisihin yung sarili namin. Hindi ko, hindi ko pwedeng sarili, sisihin yung sarili ko. Kasi para sa akin tama yung ginawa namin eh. Hindi ka naman pwedeng... Oh, wait lang. Hindi naman kasi pwedeng tumagal ka sa work na napaka-toxic ng environment eh. Hindi pwede yan. Lalo na ang trabaho namin is very stressful. Tapos dadagdagan ko pa ng stress. Turns out kasi yung, yung naging amo namin doon eh some kind of a bullshit, ewan na. Ayoko siyang tawagin gano'n, no? Pero nawala na kasi ako ng respeto sa kanya. In a span of one week, no? Nag-work ako doon for one week. And then shit happens, no? Parang tangina, bakit ka toxic, no? And to the point na hin-, parang hinostage niya kami sa office. Pinagsisigawan niya kami. Pinapatapos niya yung gusto niya ma-achieve ng, maka-achieve ng silver play button sa YouTube in a span of week, weeks, di ba? Imposible naman yun eh. Kami yung prine-pressure niya. To the point na holiday na holiday, pinapasok niya pa kami. Tas doon niya pa kami parang pina-O T ng matindi. Grabe. Kahit sabihin mong paid O T yan, it's not about O T eh. It's about health. Simula kasi na nag-work ako doon, halos anong oras na ako nakakauwi. Which goes to show, no, na talagang hindi lahat ng company na yan, shits na yan, eh napakaganda, no. May mga kumpanya na talagang gagamitin ka lang for their own reasons, no. Tulad ng inalisan ko rin na BioCare na yan. Napaka-politicized naman masyado. Kaya wala. In-illegal termination nila ako yun. Yung last na last, last na company na yun ako. Ay, nako. Tapos napapansin ko pa parang may pattern, no? Parang ang malas-malas ko pagdating sa employment.
Sinabi ko na nga lang kay mama na mag, mag, nagsara yung firm, yung law firm. Kaya, kaya wala naman akong work ngayon. Which is kinda true, di ba? Kasi sabi ng boss namin hanggang, hanggang May na lang, hanggang ngayong buwan na lang yung ano, yung law firm na yun, no? Sumalangit nawa. Kawawa naman yung mga tao na iwan dun. Lalo na sila Attorney Tristan. Yung mga paralegal niya. O paralegal nila, no? Kawawa naman. Pero ayan, hindi namin kasi matatagalan yung ganong environment, no? Di kami sanay sa stressful work, no? Pag nag-work kami niya ni Neil, talagang chill lang. Sinabi ko lang sa kanila. Pero yung boss, grabe. Malakas, malakas siya mang toxic. In a span of one week, pinasakit niya yung bato ko. Parang first time ko nga yatang high blood din eh. Iba kasi yung init ng ulo sa high blood eh. Yung kasi hindi ako nagsasalita eh. Itong nagagalit siya na nagwawala siya sa office. Hindi ako nagsasalita, iniipon ko lang tapos sumasakit yung bato ko. No? Totoo pala yun. High blood. Grabe, man. Ayun nga, I'm free again, no? But not really free from debt. <laughs> Shit. Dami ko na utang. And sinusubukan ko lang mag-comply dito sa niraraket ko, no? Vietnam Studio, no? Kaya ako gala ng gala, no? Akala nila madali. Again, nasabi ko naman sa pangalawa kong episode ng Reality Check na hindi madali itong ginagawa ko, no? <laughs> Ang hirap maggala na walang backup, no? Walang budget. Lalo na ang content ko is puro gala rin. Napakahirap. Hmm, P G on, man. I don't know. Kung yung ibang tao, ah, makikita na puro ko gala, siguro iniisip nila napakaganda ng trabaho ko or ano. But no! Guys, nagkakamali kayo doon. Wala akong trabaho ngayon, kundi ito. <laughs> Mag-shoot ng natural sceneries para dun sa kontrata ko sa sa Vietnam Studio.
So I kinda like it, no? Saka pa naman, ito yung actually, ito yung ano eh. Actually, ito yung dream job ko eh. Yung kumikita ka habang gumagala ka. Though ito kasi starter pa lang. Yun nga, starter ko. No? Hindi kasi nagtuloy-tuloy yung sa tourism eh. Ay, hindi ko alam kung ano nangyari. Maayos naman ang performance ko sa kanila. Uh, I don't know. It's their loss, no? Pero yun nga. Nagkaroon lang kasi talaga ng problema na nasira yung drone ko. Kailangan ko umutang kay mama ng pambili ng bagong drone para lang magawa tong ano, side, sideline ko na to, side trip or sabi nating business racket. Yan. Ay. So yan guys, no, kwento naman kayo, no. Naghihintay ako ng mga questions nyo, yung pwede nating, uh, pwede nating pag-usapan online, no? Sa mga next na episodes ko ng Reality Check. Pwede kayong magtanong ng kahit ano. And i-discuss natin yan habang nagra-ride tayo, habang napupuno minsan yung utak ko ng thoughts habang nagra-ride. No? Ganyan naman tayo, ang dami nating iniisip. Actually, may kaibigan nga ako na naging therapy niya na yung pagra-ride. Para siya nagbe-brain dumping kapag uh, nagra-ride, no? Saan na ba tayo? Pwede ba akong dumaan dito? Mm, pwede. Baka vinti. Ay. So anyway, ayun. Going back. Comment kayo, no? Comment on what you think. Uh, may question ba kayo sa akin? Kung ano yung mga tingin yung opinion ko sa nangyayari ngayon sa kagaguhan ng gobyerno to. Na ibinalik na naman yung no contact apprehension sheets, no? Hindi ko alam kung gaano ka-accurate yung hayop na yan. Though hindi ako, ah, hindi pa ako naging biktima ng no contact apprehension na yan, no? Pero naniniwala kasi akong hindi yan accurate eh. Biruin mo yung camera, pitik lang ng pitik, no? Without any uh, explanation, no? Na tumabi ka lang sa gilid, iisipin nila na ano ka na, na tawag doon, counterflow ka na.
Hindi ko alam kung iniisip nila yung mga ganong bagay. Well, anyway, guys, no. Let me know, no. Drop your uh, comments and your messages sa page natin, no? YouTube comments, Facebook yan. Hindi ko alam kung bubuhayin ko yung Instagram ko. <laughs> Pero ngayon, sapat na muna ang Facebook tsaka YouTube, no? TikTok, uh, I don't know. Uh, I really don't know. <laughs> Sinubukan ko mag-TikTok eh. Pero ang kinaiinis ako kasi sa TikTok is yung mga copyright claims nila, no? Napaka-O A talaga. Ayun guys, let me know ah. Let me know kung mga, mga questions kayo sa akin. Mga pwede natin pag-usapan na topic yan. Dito lang yan. Sa reality check. Yeah. Thank you guys. Again, this is the Lone Rider Tours and this is Reality Check. Yeah. Let's go. Medyo nagigising-gising na ako. Yan. Whew.